Good morning, everyone! Yan. Akala ko hindi na mag-i-snow ulit kasi ilang araw nang hindi nag-i-snow dito sa Toronto. Pero kahapon, nag-snow na naman. Ayan. Makapal ang snow. So, kailangan ingat sa paglalakad, dahan-dahan. At kailangan kumpleto tayo sa snow gear. Importante yung snow boots kasi madulas ang snow, lalo na pag yung natutuyo. Ayan. Ito ang itsura ng ating dadaanan ngayon. And sabi nga nila, mas maganda na tumapak dun sa snow talaga na malambot kaysa doon sa snow na, kaysa doon sa parang yelo na, yung, um, glossy. Kasi matigas na yon at ano, um, madulas. Madulas talaga. Kaya mas maganda na tumapak sa, um, snow na kagaya nito. Ayan. Ayan, oh. So, hindi muna ako masyado <laughs> makakapag-video. Mahirap kasi mag-video talaga habang naglalakad sa snow. Ah, safety first. I just wanna share with you kung ano ang itsura ng snow sa mga hindi pa po nakakapunta sa mga countries na may snow. Ayan, ganyan siya. Pinong-pino ang snow. Pero meron din minsang mga parang maliliit na yelo. Um, ano na nga ba tawag pag ganun? Ayan o, ang ganda ng mga halaman, ng mga pine trees. Ayan. So, this is all for today. It's a snowy day today. Ayan o, medyo madulas nga ito. Itong dinadaanan ko. So, bye-bye muna guys. Bye-bye.